Nagsimula ang unang digmaan ng kalangitan, kidlat ng espada, apoy ng galit, at sigaw ng pagtataksil. At ang liwanag ay siya ring tumapos sa digmaan, bawat hampas ng espada ng mga anghel. Noong unang panahon, bago palikhain ang mga bituin at mundo, may isang anghel na ang ningning ay walang katulad. Siya si Lucifer, ang mataas na liwanag, ang unang tinig ng papuri sa buong kalangitan. Kapag siya'y umaawit, umiindak ang lahat ng palasyong nilikha ng Panginoon, mula sa kristal na sahig hanggang sa mga ulap na ginto. Si Lucifer ay minamahal, iginagalang, at kinikilala bilang pinakadakila sa lahat ng anghel. Ngunit sa puso niya ay may sikretong tanong na unti-unting lumalalim. At ang sabi sa puso niya, kung ako ang pinakamaganda, pinakamatalino, at pinakamakapangyarihang nilalang, bakit hindi ako ang pinakadakila sa lahat? Isang araw, tinawag ng Panginoon ang lahat ng anghel at ibinalita ang isang hiwaga, at ang sabi ng Diyos, "Ako ay lilikha ng tao, may kalayaang pumili, at sila ay aking iibigin ng higit sa lahat." Parang kidlat na bumaon sa puso ni Lucifer ang narinig. At sabi ni Lucifer sa kanyang sarili, mas mamahalin kaysa sa amin ang mga nilalang na gawa lamang sa alabok. Habang nililikha ng Diyos ang tao, nakatingin lamang si Lucifer at tahimik. Nang nalikha ng Diyos ang tao, lahat ng anghel ay nagsiluhod at nagbigay ng papuri at respeto, ngunit si Lucifer nanatiling nakatindig. At tinanong siya ng Diyos kung bakit hindi siya nagbibigay respeto. Sagot ni Lucifer ay mas makapangyarihan ako sa tao, di dapat ako luluhod sa gawa sa alabok lamang. Ngunit sinabi ng Diyos kay Lucifer ay, hindi mo ba alam na nilikha ko ang tao gamit ang aking paibig na siya ring ipinagkaloob ko sa inyo? Nagsimulang lumago ang inggit na parang apoy. At sa bawat oras na lumilipas, ang papuring dati iniaalay niya sa Diyos ay napapalitan ng bulong. Ako ang dapat sambahin. Ako ang tunay na karapat-dapat. Tinipon niya ang mga anghel na tulad niyang nagtatanong at nag-aalab sa galit. Sa isang dakilang pader ng kalangitan ay sumigaw siya, bakit tayo luluhod sa isang Diyos na nagbibigay ng pag-ibig sa mga mortal? Sundin ninyo ako, at ako ang magbibigay ng bagong kaharian. Sinabi ng Diyos kay Lucifer, Lucifer, kung magpapatuloy ka sa iyong nais ay kailangan mo nang lisanin ang langit kung saan ang lahat ng aking nilikha ay matuwid. Dalhin mo lahat ang nais mong dalhin. Yumanig ang buong langit sa sigawan ng mga anghel na bumaligtad sa kanilang tungkulin. Pinadala ng Diyos ang magigiting na mga anghel at sinabi, pag kayo ay dumating na sa Grand Bathala, itaas niyo ang inyong mga espada at banggitin niyo ito. Sumasampalataya ako sa aking Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kayo po ang may likha ng langit at lupa. Nagsimula ang unang digmaan ng kalangitan, kidlat ng espada, apoy ng galit, at sigaw ng pagtataksil. At ang liwanag ay siya ring tumapos sa digmaan, bawat hampas ng espada ng mga anghel ay nalumaw at nalugmok ang mga nagsipagtalikod sa kanilang tungkulin ng mga anghel.
Ngunit sa huli, ang liwanag ng may likha ay mas makapangyarihan kaysa sinumang liwanag na nagmula lamang sa kanya. Nahulog si Lucifer at ang kanyang mga tagasunod na parang bituing napigtal mula sa langit. Ang ibang rebeldeng anghel ay nalaglag sa lupa, kung saan sila mahuhulog ay dun din sila titira. Ang kanilang anyo ay hindi kaaya-aya at madudungisan sila ng kanilang kataksilan. At habang siya'y bumabagsak sa kailaliman ng Hades, ang huling bulong niya ay puno ng pangako at puot. Hindi pa tapos ang lahat, mamahalin nila ako, at itatayo ko ang aking trono sa puso ng tao. Pagkahulog ni Lucifer sa Hades, bigla itong nanghina at kinadena at pinatulog. Mula noon, si Lucifer ang tinawag na ang kaaway, ang nagdadala ng paghihimagsik, at ang hari ng pagmamataas. At doon natatapos ang aking kwento. Kung nagustuhan ninyo ito, maaaring mag-like at mag-subscribe para sa mga susunod na kababalaghan, kasaysayan na may halong misteryo at puno ng kwento. Hanggang sa muli.